I'm holding a prayer room, observatory, ang maze. Ah, maze is there.
Ah, maze doon.
Yeah, we go here. We go here and then going there.
That's the
Guys, medyo hapon na kami pumunta dito kasi medyo mainit. So, andito tayo ngayon sa five six Park. Daming ilaw? Ano tawag mo dyan?
So many flies on the light. But did you know there's a moth in your lap? It can cost more than the average human. Because parking is
Tabing kalsada lang siya, guys. Ayan, oh. Maganda rin dito kasi meron siyang parking. So, nire-repair pa talaga siya. Parang hindi pa siya completed na ano, natapos.
Masarap magpapawis dito pagkahapon. Kasi humid. So kung magja-jogging ka talagang papawisan ka kaagad. Yan, ito yung sinasabi nilang maze. Iikot ka dito sa loob. Ayan. Pasok tayo. Kaya ang ano nito? Ito siya, oh.
Siguro binagbawas sila ng ilaw.
Where are you to?
Look at the lights, bro.
Where are you? <laughs> Oy, peekaboo. Balik.
Hi, where are you?
We're here.
<laughs>
Where's Papa?
Where's the road?
Dito.
I don't know.
Dito, it's a pool.
Here?
Oh, Papa's right there.
Where's Papa?
Oh,
Where's Papa?
Ayan o.
Ano, Han?
Ano ba ba there?
Gamitin mo phone mo. Gamitin mo phone mo.
Madilim.
Yung phone mo nga.
Let's go.
Dapat sa araw tayo pumunta. Sabi siya, maganda sa umaga eh.
Ay di bukas umaga.
Pero ulo yung si Roxanne, bakit sinabi ang gabi? No, no.
Wala dyan. Wala dito.
What? You have to go the other way. Uh,
Wala dyan.
yes, yes. Ah, man.
Eh, tangay, dito tayo nanggaling eh. Dito ba tayo nanggaling?
Oo.
Hindi, doon.
Ah, doon. Di tayo, wala kang makita dyan. Ay, yung poste-poste.
Hi guys! Welcome back to our channel. For today's video, pumunta kami sa Al Qassar Park. Tinatawag nila itong five six. Malapit siya sa uh, Katara. Bago ka makarating ng Katara, kakanan na. So ito yung view niya. Ayun yung Katara, makikita natin. Ito yung view niya sa gabi. Yan guys. Ayan. Ito-tour ko ngayo, kayo ngayon, ngayong gabi, kung anong maki, kung anong view siya ma, uh, natin makikita pag sa gabi. Pero plan namin, pa, babalik kami dito sa day, sa bukas ng umaga or sa ibang araw para makikita naman kung gaano kaganda siya pagka sa araw. Samahan niyo ako guys, ikot tayo. Tara!
Ito yung maze nilang tinatawag. So, pwede kang mag, mag, marami kayong magkakaibigan, ikot-ikot kayo dyan. Hindi natin makikita siya kasi gabi. So, tatry natin sa umaga. Pasyalan natin ulit. Tara guys, ikot pa tayo. Ano nakalagay dyan?
Yeah. Lawang ko. Kunan mo.
Maze area. Ah, okay. Yung maze area hindi makikita pa eh. Kasi madilim. Ah, ayan. six thousand five hundred square meters pala yung maze area nila. Okay. Malawak din. Pwede maglaro ng taguan. Tara. Punta tayo dun. Ayan oh. Ito, yung inikutan natin.
Attention span.
Walking, walking.
Look, look, I see something interesting. Just grab it.
Papa, tanggalin mo na yung mask mo.
Yeah.
Tayo lang naman sa daan.
Look, fast it's going.
Ay, tanggalin niyo yung mask nyo. Nasa da tayo lang.
Well, I'm gonna check if it's no, if it's gonna ano. I don't know if it's gonna hook my attention. Okay, I'll watch it. But no, if it's no, no, I'll spoil it.
Tanggalin niyo yung mas nyo, guys.
Ma, ano, masarap maglakad.
Give it to the top.
Kasi maano siya, ma parang humid kang kaunti. So, ma kung papawis ang sadya, madali kang pawisan.
Because I play with the people that and then
Mas maganda siguro dito pagka maliwaliwanag pa. Madilim na kasi kasi kanina grabe ang init. So nagpahapon kami. Maganda pala siya yung nag-aagaw ang dilim, liwanag at dilim kasi makikita mo talaga yung lahat ng view sa paligid. Pero okay naman siya. Kasi ayun oh, diba ang ganda?
I don't wanna play it.
Yan.
Yeah, it's so
Oh, kung gusto mo mamahinga, yan, may upuan sila dito. Ayan. Pwede tayo umupo, pahinga, chika-chika, merienda-merienda, di ba? May pupuntahan kami, ayan oh. Yun, sa dulo.
You're dead then. You see, bro, Bacon is walking like fucking so fucking.
Babalik kami bukas ng umaga kasi para makita natin kung ano ang view niya sa araw. So sa gabi, ganito yung view niya. Ayan yung dalawa. Pinilit na namin isama kasi nakababad na sa computer. Tsaka nasa loob lang ng bahay. Nakaka, ano na, parang nabuburyo kahit ako. Gusto ko nang hilahin yung araw matapos yung June. Para July na syempre. Alam mo na. Ay, nako.
No, no, it's not.
Ayan.
I'm sorry, no, he doesn't. He doesn't have a person who doesn't get mad at me. Even if we beat him or beat him, and I just say stop because I'm, I'm, I'm so angry. And he doesn't get mad at me. I've never seen him ever get mad.
Ano tawag dito? Papailawan mo nga. Anong mayroon dito? Faisal, ano yan? Al Hag Hagri? Hajri? Al Samud, ano to siya? Qatari Conceptional Interdisciplinary Artist who invites viewer to ask questions about themselves and their surroundings. Ewan, ano yan? <laughs> Ito siya. Yan. Siguro pag mag-apply ka sa Meralco, kailangan mo akyatin yung taas, baba, mababa. Punta tayo sa bandang gitna. Ay, ganito siya sa gitna. Ayan guys, oh, nakapaikot siya, open siya sa gitna. Napaikutan siya dito. Ayan. Doon kami nagkain ng papa. Ay! Parang mga poster. Parang mga poster. Gawin ng mga bata tayo. Ayun oh.
Puntahan natin tong mga drawing-drawing. Ah, bata ang gumagawa. Ayan guys. May pangalan. Hindi na natin mabasa kung sino may gawa. Tapos na namin ikutin guys. And that's it for today. See you on my next vlog. Bye-bye!